Mga kaagri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood. Mga kaagri, nandito tayo ngayon sa back-to-back champion na si Urbanito, mga kaagri. At saka sa hinete niya si Kuya Jaime, mga kaagri. Bigyan ko lang kayo ng konting, konting, konting ano, mga kaagri, konting impormasyon. Ito si Urbanito, nakilala ko yan, mga kaagri, bata pa lang siya, mga kaagri, bulo pa lang. Ang nag-aalaga dyan dati, mga kaagri, ano na pangalan ng kapatid na namatay?
Aris.
Oh, si Kuya Aris. Rest in peace kay Kuya Aris. Nabaril siya. Ewan ko kung ano na nangyari sa nakabaril sa kanya. Kung nahuli. Nahuli na ba yung nakabaril doon?
Parang
Hindi mo alam. Ano. Oh, nabaril siya, mga kaagri. Kailan lang, mga kaagri. Kaya naiwanan ni Kuya Aris to, mga kaagri. Si Urbanito, mga kaagri. Ah, alam ko nang mabilis to, mga kaagri. Kaya lang, sa unang beses lang siya mabilis. Sa unang takbo lang. Ah, mabilis lang siya sa unang takbo, mga kaagri. Kumbaga, mga kaagri, ah, kinumpute ko nga yung mga data nila, mga kaagri. Dala-dala ko ngayon yung data, mga kaagri. Papakita ko sa inyo yung data niya, mga kaagri. Overall, mga ganun lang naman yun eh. Pinaka, ang pag-compute lang ng data, mga kaagri, overall lang. Kukumputin mo lang, yung pinakamagandang laban niya, mga kaagri, kung apat yun, i-divide mo lang. Pagplasin mo, i-divide mo sa apat, mga kaagri. Doon lalabas yung ano, sa mga hindi nakakaalam. Sa four hundred meters ko sila kinumpute, mga kaagri. Ah, kung paano kinumpute yun, yun nga, yung binigay ko sa yung data, tapos ano lang, ah, sikreto ko na lang yon, mga kaagri. Basta ipapakita ko sa inyo yung oras nila, mga kaagri. Ano, oras reveal natin, mga kaagri. Eh bago yun pala, mga kaagri, kaya may, may bibigay pala ako sa iyo. Kaya, ano, kaya pagka ano, ay, susuot mo yan ha, pagka, pagka ano may tawag doon, pagka suot mo nga para makita nila.
ay, thank you. Ah, salamat. Salamat, ah. Thank you. Thank you, thank you.
<laughs> Yan mo na baka ginawin yan. <coughs> Baka ginawin niya, wag mo na paliguan. <coughs> Ako po. <coughs> Excuse me, mga kaagri. Hmm. Ayan, suot mo nga kay Eme.
Kaya magselos ka agad yung mga natin.
Ah, ay, hindi ah, pagka meron yan, ibig sabihin, ah, yung mga, kuwan, hindi magseselos yan. Eh, gusto ko yung bigyan eh, ano magagawa nila?
Hindi, ibig sabihin yung pa.
<laughs> Ay, yung iba, eh, sa susunod naman sila. <laughs> Eh, isa lang yung kaya ko ngayon eh.
Ibig bagay.
<laughs> Ay, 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 mga gumandang lalaki ka kaya, Kuya Emi. <laughs> Gumandang lalaki ka.
Parang
Ah, ayan, ayan. Ah, susuot mo yan kay Emi sa susunod ng laban ha.
ah
Saan nga pala lalabas si Urbanito bago natin yung, yung oras?
uh, ano siguro kasi tulad na nasabi ko kanina kay Idol, ang magsasabi ng ng laro nito, hindi pala magsasabi dahil di nakakapagsalita.
Ah. Kapalaran. Kapalaran.
Ang mag-uutos sa atin siya.
Ah, kung, kung okay siya, pero hindi mo ba pwedeng mag-request sa'yo na sa mahipon mo dalhin?
Oo. Uh, kasi ay kasi kagri hindi.
Para malayo-layo pa naman yun eh. Doon, para magkatagpo-tagpo kayo doon.
Ako totoo, birong maaring isipin yung biro, pero akin ito totoo.
Oh, alam ko, fighter ka din eh.
Dito kay Urbanito, ito'y birong totoo. Pag sa linalooban na ng isang buwan, may tatlong karera at sa tingin ko'y kaya niya, ilalaro ko ng tatlong beses.
Ah, tatlong beses, ano. Ilan ba, ano ba yung mahipon natin? Ano, ano ba yun?
March, uh, March nineteen.
March pa, ano? Malayo pa pala, ano? Pwede mo pa palang dali sa fourteen, gano'n, ano?
Oh, pwede naman. Kaso, kasi pag gagan...
Hindi, ako, bahala ka na pala. Bahala, sabi mo nga, ikaw na nakakaalam kung, kung gusto niya. Pero sana, itaon mo sa mahipon. Kasi andun yung mga talagang makakalaban. Doon mo mapapatunayan talaga totoo yung sinasabi natin na napalaman talaga siya.
Oo.
Doon mo dalhin sa mahipon. Kaya ito, dapat ang, ang kalaban niya talaga sa oras ko mga kaagri, si, si Super Parak mga kaagri. Ito, papakita natin yung oras natin mga kaagri. Tulad na sabi ko sa inyo, ito, medyo nilito ko lang ng konti yung mga scientist. Ah, ito sa four hundred to mga kaagri, sa four hundred ko inano. Ano wala? Ito, sa four hundred ko to inano mga kaagri. Sa four hundred ko to inano. Yung lahat ng laban nila, ano yun mo lang naman eh. Ayan mga kaagri, ayan. Lahat ng laban nila. Oh, ayan mga kaagri. Lahat ng laban nila, pagpaplas-plasin mo lang naman mga kaagri. Papakita ko na sa inyo, hindi ko na patatagalin mga kaagri. Binigay ko nga pala kay Kuya Hemi yung, yung, ano ko, yung jersey ko.
Ah, thank you.
Para pagka huminete siya, meron siyang magandang, madalang lang kasi may ganyan mga kaagri. Oh, pagka, ah, may matuli na.
Ano to, limited edition, kailangan may matuli na kalabaw.
<laughs> Tama ka. <laughs> Limited edition niya.
Oh, kailangan may matuli na kalabaw.
Kailangan may matuling ang kalabaw mga kaagri.
Para pagkalawan.
Oh, para pagkalaban niya uli. Suot mo yan, Kuya Emi, ha. Paglaban mo, ha. Ah, suot ni Kuya Emi yan, paglaban niya, mga kaagri. Ah, tsaka para ipakita sa inyo yung oras nila, mga kaagri. Yan, ah. Oh. Si magkamukha ng oras dyan, mga kaagri. Super Parak, mga kaagri. At tsaka si Urbanito, mga kaagri. twenty-eight, twenty-eight point. Ah, question mark. Ako na nakakaalam nun, mga kaagri. <laughs> Mag-isip na kayo, lumabas na yung mag-comment na yung magre-reklamo, mga kaagri. Kung sino magre-reklamo dyan, mag-comment na kayo. <laughs> Alam ko na mangit-ngit na ngit-ngit na kayo eh, mga kaagri. Pero okay lang yun, mga kaagri. Basta ang importante, hindi ako bias. Balingbing ako. Pero hindi ako bias kasi sinasabi ko kung ano yung totoo, mga kaagri. Pagka sinabi kasi bias, talo na yung hinahangaan mong kalabaw. Eh, doon ka pa rin nagsusumiksik, <laughs> mga kaagri. Sinisiksik mo pa rin, pinipilit mo pa rin talo. Eh, sinungaling ka no? Nako, hindi. Di bali lang masabihin akong balingbing. Basta kung sino yung mabilis. Oh, yun yung papanigan ko, mga kaagri. At ngayon, mga kaagri. Si Urbanito, mga kaagri. Back to back champion, mga kaagri. Eh, man, congratulations ha.
Okay, thank you.
Ah, congratulations, mga kaagri. Ah, kung saan natin siya makikita, mga kaagri, sabi niya, depende sa kalabaw kung siya ini. May palatandaan ka ba kung siya sumasang-ayon? Ano ba palatandaan mo kung siya sumasang-ayon niya pala?
Eh, madali na.
Ah, hindi, ah, ano nga?
<laughs> Madali lang ka-agree yun, eh.
Yeah, eh, siyempre, may palatandaan ka kung siya Ano pala tandaan mo?
Hindi na pati nakataka-agri, ito naman, ang totoo naman, araw-araw nakakondisyon eh. Araw-araw nag-schedule ng talalaro.
Ah. Kung talagang ano, ano, alam ko na. Kung nasa iyo na talaga, ano. Oo. Siyempre nga, tulad ng sabi mo, ang karera ay mahiwaga. Baka mamaya, madidihado tayo. Parang ganun kay Kuya Marlon, panalo na. <laughs> Natawa si...
Pare, bawi-bawi na lang.
<laughs> Bawi-bawi na lang, Kuya Marlon. Panalo na, natalo ba mga kaagri. Pero ayun, mga kaagri, ayun na, natural sa karera yun. Ah, sa dami ko nang napuntahan, tinatawanan ko na lang yung mga gano'n. Kaya lang, siyempre, pakita natin yung totoo, di ba? Yun yung sinasabi kong, pag sinabihan mo kung bias, ikaw ay sinungaling, <laughs> mga kaagri. Kasi kung bias ako, oh, yung mga hinahanga kong kalabaw, kahit talo na, sana ipagtatanggol ko yan. Hindi, di ba? Yung sino yung nanalo, siya yung sinasabi kong nananalo, mga kaagri. Siya yung sinasabi kong mabilis, di ba? Maaaring humanga ako sa isang kalabaw, pero kung sino yung mabilis, oh, siya yung sinasabi ko, mga kaagri. Sa ngayon, mga kaagri, congratulations kay Urbanito. Back to back champion, mga kaagri. Hanggang dito na lang yung vlog ko, mga kaagri. Maraming maraming salamat. Thank you very much, mga kaagri.